Nalalaglag ang rambutan mo, oh.
Naputok.
Dito na po tayo sa rambutan mga FarmVin. Ay kagulo po ang uwak din nung dumaan po ako. Kaya pala nagkakagulo po ay hinog na po ating saging dito.
Hindi ko napapansin may saging pala dyan.
Saging na saba po, nahinog na sa dulo mga FarmVin. Ayun po. Oh.
Pero parang payat pa ano.
Ah, ay anong hinog na nga eh, bakit payat?
Pero bakit naman mahihinog?
Oo. Para po oh. Ay pagkakalaki. Hindi namin pansin, sabi ko oh. Bakit nagkakagulo ang uwak? Harvest po ng saging, hinog na sa dulo oh. Naku po, dami. Blessing po ari.
Ayun pa oh, saging.
Ha?
Pwede na yun, hindi pa. Payat pa ano.
Yan, meron pa yan. Titingin tayo. Yun, oh, oh. Yun.
Ah, meron dyan.
Pwede na rin. Oh. Harvest muna tayo.
Ah, sasangit yan. Saan ba yung babagsak? Parang dito sa akin punta niyan.
Dito na nga eh.
Ha?
Dito sa atin. Eh si mami pinaglilinis ay ako pa kabila. Eh pagkakadami uwak po, nagkagulo.
Doon.
Nalibok ko.
Doon pala nasuot, daddy. O, itaas mo may mamaya.
Nasuot di yan.
O, doon. Ayun, yung kawang.
Ay, malalagyan pala ng pako.
Lahat ng kawang, lalagyan ng pako.
Nasuot pa rin po pala ay.
Hindi ko nga alam kung anong kinuha nun doon sa loob eh. Aba!
Ay, may
Ay, hinog na daddy yung rambutan doon oh.
saan ba?
Ayun oh. Madilaw-dilaw na.
Ah, pula na ah.
Mm.
Ayun, mamaya pala.
Makakatikim din.
Baka inuuwa kaya kagulo din.
Hindi. Hindi man doon napunta eh.
Ah, ay aray pinupuntahan, wara kiyari ng isang buwig oh, ay isang piling.
Aring nasa ibabaw ng baboy, ubos na. Berde pa eh.
Ba't ayaw?
Nakasangit sa ano ata.
Aba.
Ayaw pakuha.
Balanse.
Kawitin mo.
Balanse ang ano.
<laughs> Laglag ang ano niyan.
Ito, mailahin ko.
Ano kaya?
Yan. Yari na ito.
Saan ang punta niyan?
Dito. Ano yung rambutan ano?
Natukod yung ano, sa sanga.
Oo. Yan.
Naku, masasapak pa ata. Dapat din eh.
Yan.
Ay, naputol pa.
Putol pa. Ah. Ano? Ayaw mo. Ay, natukod. Ang mga damo, ang dahon.
Nakasampit nga. Ipot ata yun.
Hindi pa naanak yung ano ni.
Hindi.
Baboy natin. Mamayang gabi yan.
Nilinis ko naman na, nabras ko na lahat. Pati yung mating.
Mamayang gabi yan mga anak.
Hindi pa yan, 16 pa lang ngayon.
Ano ba yan? Kailangan 18.
18 ang due date niyan.
Bakit ayaw makasama?
Ano yun?
Ay, kunin ko yung kawit. Bawasan ko ng ano po, ng dahon.
Para lumaglag.
Oo, yun. Gagawa natin ng paraan po.
Alin ba kinakawit mo? Saging na mismo?
Dahon.
Ah, dahon lang. Pag yung saging, madudurog.
Ah, ay, laglag yan. Wasak yan.
Hambutin mo. <laughs> Ako kakawit, hambutin mo.
Yan. Natagilid na. Ah.
Hala. Baka madali mo ano.
Yan. Baba na. Yan.
Yan na, ayan na, ayan na. Daddy, mabubuklo. Ay!
Wasak.
Naku, bagsak din.
Wasak po.
Hindi mo sinambot. <laughs>
Masakit yan.
Ha?
Masakit.
Masakit ka. Ay, wala naman na pala yun.
Hindi, meron dahil pa.
Sampiling. May good pa.
Dito ka. Ano po?
May,
Dahil pa.
aba, may rambutan. May buo pa. Ay, oo, sarap.
Lugsak, ay hindi. Ay, kasarapan po. Oh. Yan.
Alisin mo na yung ano, para kainin ng manok dyan. Ay, nalugsak ang puwit, ano.
May hinog na yan sa manok na laang. Bagong pitas po. Oh. Nahinog na po sa dulo mga FarmVin. Oh.
Tamis.
Meron na po. Pag may tanim po, may titibain eh. Meron na po ikaw, may. Gusto mo?
Kaya gusto ko luto. Ano ba yun?
Masarap po yung prito. Ba pa didi.
Hindi, parang naipit.
Ang tamis po. Yeah. Isa pa, tanggal. Nakadalawa ah.
Ba makinis, ano?
Walang kalamansi po mga FarmVin, no? Malinis po.
Sarap niyan mamaya prito.
Dito po tayo. Nang pa, oh, may.
Gusto ng mga bata sinabawan.
Ay, may ano, sukal. Pare pa, pwede na may, oh. Mga pahinugin po.
Saan tumba niyan?
Diyan, tabi.
Dito sa akin?
Tabi.
Wala. Ito ang kontrolado ko. Yung sa hindi ko na kontrol.
Tanim mo ba ito?
Alin ba?
Niyog.
Oo. Nakadalawang buwig na po. Yan. Magulang na yan kahit gayon na.
May, hindi ko na ialok sa school ay baka bibilhin. Kay Kuya Budo. Nagluluto din banana ko.
Tabi.
Madami pala yung rambutan di. Eh, isang punong yan ah.
Mapayat pa, oo. Ang daming bunga po ng rambutan mga kaparmbin, oh.
Ayan, sili, dami oh. Sarap ng dynamite. Lalaki pati.
Yan, oh. Ay! Ang daming ano may, oh.
Ay!
Bunga ng mangustin may.
Abay, bakit?
Ay, lalaki po, oh. Ito po ngayon lang namin napansin.
Ang lalaki!
Nakakatuwa. Ayan, oh.
Ang dami!
Ay, malapit na, oh. Ay, ilan yan? Ilan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Ay, di ba't pina-spray ko rin? Pina-spray din natin yan ng ano-ano.
Anim, may, oh. Ah, good news po, oh. Namumunga na ating mga ano dito.
Nakakatuwa. Isa, dalawa, tatlo.
Tanim na.
Apat, lima. Ilan, ilan?
Mangustin po yan, oh. Anim, wari ko ito.
Oh.
Awang ko sa likod.
Sige, sakit.
Yan, oh. Yan po, malaki na, oh. Yan, yan.
Ay, ang kakatuwa.
Yan, oh. Ay, yun pala, oh. Pito, oh. Ah, walo, yan, oh. Oh, pito nga yan, oh. Meron pa, oh. Dalawa.
Ang dami.
Ayun pa, walo.
<laughs> Sa kabila.
Ang dami.
Yung kabilang side.
Oh, ang baba po, oh. Ay, salamat po. Thank you, Lord, sa blessing.
Oh. Mga ba't naglundoy maigi yung sanga ng rambutan?
Saan ba?
Ayan, lumawit ng maigi.
Yun ba yun? Yun pa, oh. Yun nga.
Ang dami, oh, may bunga pala, oh. Makakatikim din mamaya.
Wala dito.
May isa pang puno doon, daddy.
Diyan laang.
Tingnan mo, yung bumunga ng nakaraan.
Ay, good news po, oh. Namumunga natin mangustin. Aba.
Kaliit-liit pang puno, ano.
Yan.
Hindi nakakatuwa, no?
May, oh. Hawak yari.
Ang bilis din pala niyan, ano?
Ha?
Mabilis din.
Mabilis din po. May hawak yari, oh.
Laki ng...
May tibain, may, oh. Yan, oh. Tibain. Kailangan medyo payat pa. Ano kaya pwede yun?
Ay, may dahon pa ba?
May dahon pa.
Ay, wag naman na.
Ay, susunod na lang po mga FarmVin, oh.
Nagkakasabay-sabay na naman ang hinog. Ay. Bakit yun nandun sa may bahay? Hindi. Wala.
Ito po ay ano, galing sa DA po ito.
Tinitingnan ako.
Hindi pa yan.
Uy, yung kaunahan mong tanim, ba't wala?
Ito, yan oh, tingnan natin.
Yung nandun sa may bahay.
Baka wala pa.
Ang dami niya nung nakaraan, ano.
Are po. Meron kaya ito?
Pero meron pa din doon sa isang kabila din. Nakapilip ako ng bulaklak pa lang.
Nawala. Ay, isa oh, yan oh.
Meron pa. Iisa.
Oo, yan.
Iisa.
Iisa po.
Dalawa yan, inakit ko.
May pasuyo nito.
May nangangagat sa gunting ko. Dalawa yun.
Are po ay ano, durian oh.
Hindi na nakabunga, lagi na nasapak.
Abay, mga bunga na yan. Ang laki na eh.
May mahaba.
Bonsai na po yan, bonsai.
Dito, meron pa dito, daddy. Para may bunga.
Meron dyan. Bonsai na po ito, oh, yan oh. Baka sa taon po, mabunga na yan.
Ano ba yun?
Oh. Oh. Ay,
Wala ka dito? Ay, wala.
ay, meron. Ayun. Iisa.
Nabuo.
Oo.
Ilan?
Iisa.
Ito po yung ating nakita noon na madami.
Parang ang dami natin.
Kung bakit yung isa po yung nabuo.
Ayun!
Ayun, dalawa.
Dalawa. Malaki yun, oh.
Yun, oh. Yan.
Dalawa. Ay, ito isa.
Ayan pa isa. Yung po ating nakita kaninang madami, ay hindi po natin napapansin yun ngayon laang. Yung pa isa yun, sa dulo, yun.
Tatlo. Makakaisang kilo ka naman pala.
Ari pa, oh.
<laughs>
Yan. Yan.
Ay, isang.
Utay-utay na po. Taon-taon ito yung mga bunga na.
Ito yung native, ano, hindi yan yung galing DA, ano.
Ay, hindi. Ito galing sa Tayabas po ito.
Malalapad ang dahon ng galing sa DA, ano.
Oo.
Parang kakaunti na buhay mo.
Davao yun.
Diba?
Wala na.
No. Ari, palapit na ari, oh. Iba na ang kulay, oh.
Na-violet na po. Ito, galing DA po ito.
Sa Tayabas siguro, ano na, may nasa
Yan. Ganyang itsura po. Iba po ang native. Yan, galing ano din po yan. Sa Tayabas po yan. Oh. Ganyan iba.
Maliit ang dahon.
Ayos din yan.
Ito.
Alin?
Ito.
Davao yan. Galing DA yan.
Magpabait naman ang lansones sa ano, sa puno.
Ay pagkapunlayaan. Matingin tayo sa kabila.
Yung pagkakaroon, ano, yun.
Yan po. Oh. Galing DA din. Ari lang sunos, malapit na itong bumunga. Oh, yung ganitong klase. Malaki na. Oh.
Kaya nakakapagbisita doon sa kabila, baka meron may bunga, ano.
Sa kabila.
Yung sa ibabaw. Yung sa unusan.
Ay hindi. Ang sili po. Oh. Mapitas tayo.
Ay, hindi ba?
May order ba?
Hindi na rin, dadalhin na.
Ang laki po. Oh, yan. Ang nakakatuwa. Oh.
Ayun nga pala, kay ano?
Kanino?
Doon sa order bukas.
O dito na. May order daw po.
Saka daw talong.
Ang laki oh.
Dadalhin daw yung pa Cavite ata.
Ah. Sili.
Dadalhin pa Cavite.
Ito. Wala po tayong lagayan. Oh. Sa loob.
Saka nga daw isang kilong talong. Mahal siguro doon ay ano.
Ay, mahal na sa Cavite. Hindi pa fresh.
Masama rin pala talaga ang sili pag sobrang init. Ano? Tama ito, oh, nabawi.
Napuyot.
Napiit, ano?
Lagi ni. Ang laki ng siling yun.
Ang laki nga. Ano ko sa'yo na pala ng ganun.
Isang salok na sili po. Ayos na rin po.
Isang kilo siguro yan.
Ha?
Isang kilo ang lalaki.
Ayos na rin po ito. Oo. Yan.